Ika-isang daan at dalawamput walong kabanata sa pagpapatuloy. Ang anak ng Wicked Spear Demon, isang batang lalaki na may sakit, ay pinagpapawisan at hingal sa kanyang pagtulog na para bang nananaginip ng masama. Itinapat ng ating bida ang kanyang kamay sa bata na may enerhiya habang sinasabi niya sa kanyang isip na ang kanyang buto at daloy ng dugo ay magulo. Pinakiramdaman niya ito at napasabi pa ang ating bida na kaya ko ito. Gamit ang Forbidden Divine Art at ang Gentle Celestial Sword. Kaya ko ito. Hindi na nag-aksaya ng panahon ang ating bida. At pumasok sa looban ng bata, maingat niyang sinuri ang buong katawan ni Gyeong Mugi ng detalyado, nang hindi pinalalampas kahit isang bahagi. Habang ginagawa ito, napansin niya ang isang kakaibang bagay. May mga abnormalidad at mga banyagang bagay na kinakain ang kanyang mga buto at dugo. Na napasabi siya na una, kailangan kong putulin ang anumang anomalya gamit ang celestial at divine swordsmanship. Pagkatapos noon, kailangan kong muling ayusin ang mga ito pabalik sa normal gamit ang Unbreakable Celestial Master Immortal Art. Dagdag pa niya na medyo masasaktan ito, pero tiisin mo. Patuloy na pinadaluyan ng ating bida ng ki si Jeong Mugi. Sumapit na ang umaga, makikita ang tinutuluyan ni Jeong Mugi na sinasabi sa kwento na ginawa ni Song Woo-moon ang lahat ng kanyang makakaya upang iangkop ang kanyang ki sa anak ni Jeong Hong, na si Jeong Mugi. Pagsapit ng pagsikat ng araw, natapos na ang lahat ng paggamot. Napapunas ng pawis ang ating bida sa kanyang noo at napabuntong hininga at napasabi na buti na lang. Kung ako pa rin ang dati, hindi ko magagawa ito. Dagdag pa niyang iniisip na makikita si Jeong Mugi na kung gaano kasaya daw sana ang Spear Demon kung buhay pa ito para makita ang nangyari. Nakaramdam si Wumuon ng kalungkutan kasabay ng kanyang pagmamalaki sa sarili. Napatingin siya kay Jeong Mugi at napasabi sa isip na ngayon, kailangan kong gawin ang ilang mga mapanganib na bagay, kaya hindi ko maaaring isama ang batang ito. Sa ngayon, mas mabuti nang hayaang lumaki siya rito. Dahil hindi pa lubusang gumaling ang bata, marahil mas mainam na huwag muna nitong malaman ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang ama. Umupo siya sa bangko sa harap ng lamesa habang sinabi niya sa isip na pagkatapos, kapag natapos na ang lahat, babalikan kita at gagawin kitang opisyal kong disipulo. Sa pansamantala, kailangang manatili kang malusog. Sinuri ni Wumuon ang mga pag-aari ni Jeong Mugyay. Agad niyang natagpuan ang isang manual na naglalaman ng detalye tungkol sa Dark Knight Spear at isang manual na naglalarawan ng Inferno Cultivation Technique na nakatago sa dibdib ni Jeong Mugi at binasa ang mga ito.
Kinuha niya ang brush sa mesa, nagsulat siya ng paliwanag sa tabi ng mga bahagi kung saan sa tingin niya ay mahihirapan si Jeong Mugi na maunawaan ito. Iniwan din niya ang Spear Gale, Torrential Fist, kasama ang North Wind Movement Technique. Lumingon ng tingin ang ating bida kay Jeong Mugi at sinabi na ang mga ito ay tiyak na makakatulong sa iyo. Sinabi pa niya na makikita ito na mahimbing ang tulog na sige hanggang sa muli nating pagkikita. Agad na nawala ang ating bida. Nagising si Jeong Mugi mula sa kanyang pagtulog. At nagulat nang maramdaman na ang kanyang katawan ay naging sobrang gaan. Napatingin sa kanyang mga palad at sinabi na hindi na daw ito sumasakit ngayon. At paano daw ito nangyari? Makikita ang bubong ng tahanan niya at sinabi niya na ito daw ay hawak ang sulat, sinabi dito na ako ang magiging master mo. At ito ang kahilingan ng iyong ama. Hindi ko maihahayag ang aking pangalan ngayon, patawarin mo ako. At dahil abala ako, hindi kita maituturo ng personal, kaya iiwan ko sa iyo ang mga martial arts na ito. Natumulo ang pawis nito habang natitig sa sulat na sinasabi pa na hanggang sa muli kitang bisitahin, siguraduhin mong mag-ensayo ng mabuti. At siya ay napatingin sa gilid na ibaba na ikinagulat niya. At napasabi na ito daw ay ang pendant. Nang makita ni Jeong Mugi ang pendant, napuno ng luha ang kanyang mga mata. At paano niya hindi makikilala ang pendant na tinanggap ng kanyang ama mula sa kanyang ina bago ito pumanaw? At nakahigdi pa nitong sinabi na salamat ng marami. Master. Pagbubutihan ko ng mabuti at maghihintay upang hindi kayo at si ama madismaya sa susunod na pagbisita niyo sa akin. Hinalikan niya ang pendant at sinabi pa na salamat mula sa kaibuturan ng aking puso. At lumipat ang eksena kung saan naglalakbay na sila na tinitingnan niya ang sulat. Binasa niya ito na sinasabi na biglang nawala si Gunha. Nagtatanong siya tungkol sa probinsya ng Gansu sa loob ng ilang panahon, kaya sa tingin ko ay pumunta siya doon. Pupunta rin kami sa probinsya ng Gansu, kaya sumusulat ako nito para ipaalam sa iyo. Sinabi pa niya sa isip habang makikita ang sulat na ito ay tiyak na sulat kamay ng aking ina. Gunha. Paano bigla na lang nawala ang inosenteng si Gunha? Dagdag pa niya na makikita ang mukha niyang seryoso na maaari daw bang nangyari ang parehong bagay na nangyari kay Sihion, kay Gunha. At saan kaya nagpunta ang mga magulang ko? Napahawak siya sa kanyang dibdib na bigla, parang gustong mabasag ang puso niya. At pagkatapos ay naiinis niyang sinabi na lintik. Matagal na akong nababaliw, sinisikap na iwanan ang mga bakas ng aking pagdadalamhati. Ano man ang gawin ko, hindi ko maalis ang sakit. Yung mga bastardo na pumatay sa aking lolo at sa aking junior sister.
Heavenly Martial Sect, hindi kita kailanman mapapatawad. Na makikita ang kanyang mata na naalala pa niya noong nagdalamhati siya. Na nakahiga lang sa kama at hindi gumagalaw na siya daw ay nag-isip ng maraming bagay habang nakahiga sa lihim na taguan. Sa simula, siya ay nahulog sa isang malawak na agos ng emosyon. Pagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang lolo. Pagsisisi at lungkot sa pagkamatay ni Sihyun. At paghihiganti sa Heavenly Martial Sect. Kahihiyan at galit sa kanyang sarili dahil hindi niya nailigtas ang mga pinakamamahal niya. Ang lahat ay napaka-intense at masakit na hindi siya makagalaw. Lumipas ang oras sa kanyang naka-frozen na estado. Habang tumatagal, lalong tumitindi ang mga emosyon. Sa huli, nagtanong siya kung mawawala siya sa mga emosyon at maglalaho. Bigla, nang umabot ito sa rurok, tumigil ito. Lahat ng kanyang mga pag-iisip ay huminto. Walang pumasok sa isip. Perpektong kawalan. Sa estado na yon, si Wumuon ay nagtagal sa isang oras na hindi niya kayang maunawaan bago siya tuluyang magising. Bilang resulta, nakamit niya ang esensyal na pagkaunawa na tumulong sa kanya talagang makatawid sa threshold na bahagyang nadyan lang siya. Pagkaunawa na nagdala sa kanya sa peerless level. Pagkatapos maglakbay ng ilang sandali, nakita ni Wumuon ang isang maliit na lawa at bumaba mula sa likod ni Yuna. Na makikita ang mga buhok na pinutol. Habang nakaupo siya sa harap ng lawa at pinuputol ang buhok. Sinabi pa niya sa kanyang isip na kapag ako'y nahuhulog sa paghihiganti, ang aking paghuhusga ay nagiging malabo at hindi ko kayang panatilihin ang aking kapanatagan. At kung ako'y maging abala sa paghihiganti at mamuhay ng isang malupit na buhay, tiyak na malulungkot ang aking lolo at si Seheon. Dagdag pa niya na malungkot siya na nakatingin sa lawa na pagbabayaran ng Heavenly Martial Sect ang bawat buhay ng bawat kasapi, tumayo na siya na sinabi pa niya na ngunit hindi ko kayang mawala ang aking sarili. Ang mga pagsubok at paghihirap ang nagpasulong sa mga tao. Sa ganitong diwa, si Wumuon ay nakaranas ng malaking paglago. Nagulat ang ating bida at napalingon. Bigla niyang narinig ang isang sigaw mula sa malayo. Sa sandaling nakilala niya kung ano ang nangyayari, ang anyo ni Wumuon ay kumidlat at nawala. Isang grupo ng bandido na nakasaksak ang kanyang sibat sa puso ng isang babae. Nasinsabi pa nito na napakagandang tanawin. Patuloy na dalhin sila sa akin. Mabilis na lumitaw ang ating bida sa kanilang harapan na sinabi niya na mukhang hindi daw sila mga ordinaryong bandido. Ano? Na nagulat naman ang mga ito sa kanyang mabilis na pagsulpot na nagtataka. At sinabi nito sa kanya na ano? At sino daw naman ang bastardong ito? Bubunot ang ating bida ng espada na sinabi sa kanila na bawat isa sa kanila ay hindi bababa sa isang martial artist na nasa rurok na ng kanilang kasanayan. Hinatak ang kanyang espada at sinabi na ngunit.
Na ang tatlong bandido na nasa kanyang harapan ay bigla na lang lumipad ang ulo sa hangin. Na ikinagulat ng mga ito. Dagdag pa niya na sila daw ay hindi na mukhang malakas sa kanya ngayon. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at dalawamput walong kabanata. Ika-isang daan at siyam na kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ng pinuno ng mga ito na sandali. Sino daw ba ang lokong iyan? At pagkatapos ay mabilis na sumugod ang ating bida sa kanila. Na agad na nawala ang mga ulo ng tatlong lalaki na nagpuslitan ang dugo ng mga ito sa hangin. Na ikinagulat ng leader ng mga ito na itinira ng ating bida. Lumitaw si Humuon sa harapan ng bandido na nagpasok ng sibat sa isang babae. Mabilis niyang winasiwas ang espada at itinutok ito sa lalamunan ng bandido. Sinabi ng ating bida sa kanya na kayo ang Atrocious Sandstorm, tama ba? Na natatakot itong nagsalita na pakiusap huwag daw niya siyang patayin. At pagkatapos sinabi niya na may gusto daw siyang itananong sa kanya. Tumugon ito na ano po ang gusto niyong malaman. Sinabi sa kanya ng ating bida na ano ang sitwasyon tungkol sa digmaan sa Atrocious Sandstorm at ng Domineering Martial Sect. Ang Domineering Martial Sect ay ang dating pangalan ay Dark Horse Martial Sect. Tumugon ang lalaki sa kanya na mga tatlong daan sa aming tao ang namatay. At sa tingin ko ay nakapagdulot kami ng parehong halaga ng pinsala sa mga hayop na yon. Na napasabi ang ating bida sa kanyang isip na nagpapanggap lang daw pala ang dalawang panig na naglalaban. Kung isa man lang sa dalawang puwersa ang may tunay na kagustuhang maglaban ng maayos, imposibleng magtapos ang digmaan na may ganito kaliit na bilang ng mga nasawi. Sinabi pa niya na naalala pa niya na talagang nagalit ang Power Emperor nang sabihin sa kanya ng Sword Emperor ang tungkol sa Atrocious Sandstorm. Dagdag pa niya na bakit siya nakipaglaban ng napaka-passive. Seryoso pa niyang sinabi sa kanyang isip na hindi. Kalimutan ang pagiging passive. Ang pagkakaroon ng napakakaunting casualties at napaka-minimal na pinsala ay simpleng imposibleng mangyari. Maliban na lamang kung mayroong lihim na kasunduan sa pagitan ng Power Emperor at ng Atrocious Sandstorm. Dagdag pa niya na may mali, sobrang mali. Parang may amoy ng sabwatan. Tinanong pa ng ating bida sa kanya na saan ang kasalukuyang punong himpilan ng Atrocious Sandstorm. Sabihin mo sa akin kung gusto mong mabuhay. Na tumugon ito sa kanya na kung pupunta ka sa hilagang silangan mula rito, makikita mo ang isang napakalaking bato. Kung pupunta ka sa silangan mula roon, makakasalubong mo ang isang bangin. Magpatuloy ka lang sa kahabaan ng bangin. Inalis ni Wumuon ang kanyang espada mula sa pagkatutok sa liig ng bandido at pinugutan ito ng ulo. At sinabi ng ating bida na andoon daw pala ang headquarters nila. Ano? Okay, sige. Mga Atrocious Sandstorm. At ang Domineering Martial Sect.
Sinasabi ni Wumuon sa kanyang sarili habang naglalakad palayo. Makikita ang Atrocious Sandstorm Barracks. Na ang ating bida ay nakakoblay sa damo at sinasabi sa kanyang isip habang nakatingin sa barracks na sa kabutihang palad, mukhang hindi siya nagsinungaling. Nakakaramdam ako ng maraming tao sa pamamagitan ng aking ki sense. Gumamit siya ng stealth technique na natutunan niya mula kay Mara. Sumingit sa barracks nang hindi napapansin ng mga gwardiya. Doon, dahan-dahan siyang gumalaw sa likod ng isang lalaking nasa katanghaliang gulang. At itinutok ang espada sa kanyang lalamunan. At sinabi ng ating bida sa kanya na isang super level master. Dapat ay aware ka sa karamihan ng mga pangkalahatang kaganapan na nangyayari dito. Habang nagulat ang lalaki at sinabi na sino daw siya. Ang lalaking nasa katanghaliang gulang ay naguluhan. Naramdaman niya ang ki ni Wumuon na humuhugas sa kanyang dantian at bumabalot dito. Para bang nasa palad ni Wumuon ang kanyang dantian, na kayang sirain ito sa isang isip lamang. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na napalingon ito na may pawis sa pisngi na makinig ka ng mabuti. Isa lang ang tanong ko. Basta't masagot mo ako, magiging ligtas ang iyong buhay at ang iyong pagsasanay. Na makikita ang mukha nito na napasabi sa kanyang isip na isang ganap na absolute master. Kung gagalaw ako ng walang ingat, tiyak na papatayin niya ako. At tinanong ang ating bida na ano daw ang kanyang gustong malaman. Makikita ang labas ng barracks na ipinaliwanag ni Wumuon ng detalyado ang mga anyo ni Daiwong, Jin Jin, at Gunha. At sinabi na nakausap mo ba sila o may narinig ka bang tungkol sa kanila? Natumugon ang lalaki sa kanya na isang mag-asawang nasa gitnang edad at isang babae. Wala akong nakitang o narinig tungkol sa mga taong iyon. Na tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na isang tapat na tinig. Hindi siya nagsisinungaling. Dagdag pa niya na tila maraming tao na ang pinatay ng lalaki, batay sa bloodlust at murderous aura na nagmumula sa kanyang katawan. Isipin mong ang isang tao na may ganitong masamang aura ay sobrang takot sa kanyang sariling kamatayan. At sinabi pa niya na sa ganitong sitwasyon, nang biglang napalingon siya at napasabi na saglit, may paparating na tao sa direksyong ito. Na makikita pa ang mata ng ating bida na napasabi na ang enerhiyang ito. Isang taong kasing lakas ng Serpent Emperor. Na mabilis niyang hiniwa ang lig ng lalaki. At iniwan niya itong nakabulagta habang gumamit siya ng teknik ni Mara na mabilis na lalabas. Saan ka pupunta? Sigaw ng isang matandang lalaki na may puting balbas habang hinahabol si Wumuon. Na napatingin naman ang ating bida sa kanya. Agad siyang sumulong at sinadyang ipukol ang kanyang kamay, nagpapalabas ng isang malakas na puwersa ng palad patungo sa likod ni Wumuon. Na ito pala ay ang Weak Demonic Palace Leader.
Humarap ang ating bida at sinuklian ang puwersa ng palad. Ginamit niya ang counterforce ng banggaan para lumipad pabalik. Habang nakatingin ang ating bida sa kanya, sinabi niya sa isip na siya daw ay malakas. At may isa pang tao na dumating dito. Isang batang lalaki na may pulang buhok ang tumalon mula sa kisame ng isa sa mga barak sa direksyong tinatakbuhan ni Wu Muon. At iwinasiwas niya ang kanyang espada. Ito naman ay si Marderus Wind Squad Leader Gamak. Bumawi ang ating bida. At winasiwas niya rin ang kanyang espada na napawalang bisa niya ang ataking ginawa ng lalaking pula ang buhok. Na tiningnan niya ito at napasabi sa kanyang isip na sila ay parehong mga master na nasa antas ng Serpent Emperor. Siguradong mga tao sila mula sa Heavenly Martial Sect. Dagdag pa niya sa isip na higit sa lahat, ang enerhiya mula sa dalawang iyon ay kahawig ng sa Serpent Emperor. Ang tanging taong nakasalamuha ni Wu Muon na mas malakas pa kaysa sa mga pinakamataas na Absolute Masters na bumubuo ng eight Heavenly Martial Emperors at six Rising Transcendents ay ang Serpent Emperor o si Death King. Ngayon, naramdaman ni Wu Muon ang parehong antas ng aura na nagmumula sa dalawang nakalaban niya. Sinabi pa niya sa isip na sa ngayon, kailangan ko munang makaalis dito. Habang pinagmamasdan ang likuran ni Wu Muon habang ito'y palayo. Sinabi ng matandang puti ang buhok na hindi ko akalain na makakatakbo siya ng ganoon kabilis. Sinabi naman ng binatang pula ang buhok sa matandang puti ang balbas. Kahanga-hanga siya. Hindi ko akalain na magiging kapantay natin siya. Tumingin sa matanda at sinabi na pero, paano mo siya naramdaman? Tumugon ito at sinabi sa kanya na napadaan lang ako sa barracks ng ikadalawamput tatlong muhyon at nakaramdam ng kakaiba. Hindi ko sana mapapansin kung hindi ako napakalapit. Talagang isang pagkakataon lang, hindi ko pa rin siya mapapansin kahit na napakalapit ko kung hindi siya gumamit ng anumang teknik na may kaugnayan sa ki para hulihin ang ikadalawamput tatlong muhyon. Na naiinis ang mga ito sa ating bida na sinabi pa ng binatang pila ang buhok na nakakagulat. Sino ang mag-akala na mayroong tao sa Murim na may parehong antas ng cultivation tulad natin? Habang nasa ere ang ating bida. Sinasabi na kahit na daw siya ay napilitan umalis sa pangunahing base ng mga atrocious sandstorm, hindi ito itinuring ni Wu Muon na kabiguan sa kanyang panig. Ang pinakamahalaga niyang mga tanong ay nasagot na. Dagdag pa niya na makikita mukha niya na ang mga atrocious sandstorm ay mga tauhan lang pala ng Heavenly Martial Sect. Malaki rin ang posibilidad na ang kanilang mga kalaban, ang Domineering Martial Sect, ay ganoon din. Napagtanto pa ng ating bida na makikita ang kanyang mata na ang digmaan ay lihim na minanipula ng Heavenly Martial Sect upang magdulot ng malaking pinsala sa parehong Justice Coalition at Black Bull Gang na hindi nila kapanalig. At para tiktikin ang dalawang puwersang nag-aalinlangan sa katotohanan na ang Domineering Martial Sect ay mag-ani ng lahat ng benepisyo. Ginamit nila ang Atrocious Sandstorm.
Kung makipaglaban ang Domineering Martial Sect laban sa Atrocious Sandstorm, makakapag-invest din ang Justice Coalition at ang Black Bull Gang ng kanilang mga puwersa sa digmaan ng walang pag-aalala. Dagdag pa niya sa kanyang isip na mula sa kung paano umunlad ang mga bagay hanggang ngayon, dapat tama ang aking mga isip. Sa ganitong kaso, dapat kong sirain muna ang Atrocious Sandstorm. Ngunit, dahil sa kanyang natuklasan, may dalawang tao roon na kahit siya ay isang daan na porsyento na hindi sigurado na mananalo. Alam ni Wu Muon na walang tsansa na magtagumpay siya ng mag-isa. Kailangan niya ng tulong mula sa ibang puwersa upang manalo. Dagdag pa niya sa kanyang isip na makikita ang kanyang mata na ang mga puwersang martial daw sa lugar ay ang North Sea Ice Palace at ang Kunlun Sect. Gayunpaman, ang dalawa lamang daw ay hindi sapat upang mawasak ang Atrocious Sandstorm. Pero, maaaring posible kung isasangkot ko ang imperial na gobyerno. Kung ganon, maaaring may tsansa daw na sila ay manalo. Tumalon muli sa ere ang ating bida, at sinabi na narinig daw niya na ang otoridad ng imperial na gobyerno na namamahala sa mga tropa sa loob ng Gansu Province, ang Regional Military Commission, ay matatagpuan sa kabisera ng lalawigan, Nanzhao. Sinabi pa niya na tara na yun ah. Tumungo daw mun sila sa Nanzhao. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at dalawamput siyam na kabanata.